Kagiliw, kita nyo gaya luto ng ating paksiw o labanos at saka laman loob ng baboy. Digay quality. Sibuyas. Paminta. Lagay na natin to. Lagyan ko laurel. Oh. Gisang-gisa na eh. Okay, lagay na natin itong labanos. Yung labanos na binabad ko sa asin tapos nilamas ko bago inanlawan ulit. Dapat ito ay mas madami ang labanos eh kaysa sa karne. Ay, napadami ng bili sa palengke eh. Yagiliw ating pagsasabawin muna. Pinaghugasan ng bigas. Hugas bigas. Dagdagan pa natin. Kaya mahilig ako sa sabaw. Lagyan ko lang ng pampayami. Konting asin. Yan. Ang balanse lang, lagyan natin ng sugar. Yan. Ito, mga pampa aroma. Ito din. Dahil ito'y paksiw, madaming suka ito ngayon. Yan. Kagiliw, kita nyo gaya luto ng ating paksiw o labanos at saka laman loob ng baboy. Digay quality. Kung ari may dinugo ah, kung may dugo, digay dinugo ah. Uh, ay, ang sarap mga giliw. Kain na. Toppings.
More yun. More gulay. Yan, ang sabaw. Oh, ginhawa ito giliw. Kain na ng paksiw. Habang nagwo-work ka, kain.
But I was made for loving you. I was made for loving
Mhm.
you. You know we make hopeless hearts just come true. Every